What's up mga kabisdak? Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Saan po ba aabot yung three five natin, no? Pasilip po natin ngayon yung simple pero solid na pabahay ng ating kambing. So dito mga kabisdak, no, hindi na po tayo gumastos ng malaki para makapaggawa tayo ng bahay ng kambing sa halagang three five ay mayroon na tayong solid na bahay para sa kambing. So ang ginagamit po natin dito is kawayan. Ito kasi nakukuha natin free lang sa ating farm kasi may tanim tayo. So ang ginastos natin dito, yero lang at saka yung pako. So dito po mga kabisdak ay ito po yung tulugan nila. At the same time, gumawa din tayo sa ng para pakainan nila. Yung ginagamit pala natin yon sa gilid mga kabisdak ay mga corner post yan. Galing po yan sa uh, sagingan, yung mga luma na tinatapon na kinukuha natin at saka ginawa nating pangharang kasi hindi yan basta-basta nasisira ng ating mga alaga. At saka dito mga kabisdak, malapit na din matapos yung uh, bubong dito. Uh, para ito to sa kanilang istakana ng tubig at saka pagkain. That's it. At the same time, yung terrace nila ay pwede nila itong tambayan sa tuwing uh, ilalabas natin sila at pakainin sa labas. So dito mga kabisdak, yung ginagawa din natin pangharang, yung nakikita niyo na parang trapal, ay isang apron yan. Napakatibay yan mga kabisdak, no? Kasi yan ang ginagamit din sa sagingan. Uh, ginawa natin yung pangharang para hindi makapasok yung tubig at saka yung lamig mga tuwing uh, darating yung ulan at saka yung tag-init mga kabisdak, no? So yung ano po natin, yung haba ng ating kulungan ay nasa mga four meters yan para madali lang natin linisin yung dumi nila sa tuwing uh, maglilinis tayo, hindi tayo mahirapan. So yun lang yung pinagawa natin ngayon muna mga kabisdak. At saka pag marami sila, pag darating na panahon ay mag-i-extend po tayo.